Colorum jeepneys, huhulihin na sa susunod na linggo. Naritong NEWSCOOP ni Ralph de la Cruz.
Huhulihin na sa susunod na linggo ang mga kolorum na jeep o ang mga nabigong mag-consolidate sa ilalim ng PUV Modernization Program. Nakatakdang maglabas ang Land Transportation ng mga panuntunan sa paghuli sa unconsolidated jeepneys na itinuturing ng kolorum dahil wala na silang provisional authority upang bumiyahe sa kanilang mga ruta matapos ang April 30 consolidation deadline. Kasabay nito ang 3 araw na transport strike ng Manibela laban sa PUV Modernization Program ng pamahalaan mula Hunyo 10 hanggang Hunyo 12. Ayon sa datos ng LTFRB-NCR, 61% o mahigit 30,000 mula sa halos 50,000 jeepney units sa Metro Manila ang nakapag-consolidate na. Ngunit sa buong bansa, 81% na ng mga jeep ang nakaisa sa PUVMP. Samantala, sinabi ng DOTR na posibleng mangyari ang panukala ng mga mambabatas na bigyan ng isang taon upang sumunod sa requirement ng pamahalaan ang mga unconsolidated jeep. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.